Magandang araw, mga kamisis! Madami po nagtatanong dun sa ating isang video sa app review about eSIM kung ano po ba yung benefits ng eSIM. So sa video pong ito, samahan nyo kami para i-explain ng mabilisan kung ano po yung benefits ng eSIM. So una, ano po ba yung eSIM? Ito po yung SIM na hindi nyo na po kailangan ng physical product para i-insert sa inyong cellphone or device. So ibig sabihin po niyan, ito po ay naka-embed na sa inyong device dapat. So ano po ba yung mga device na meron ng eSIM? Ito po ay yung mga usually bagong device or cellphone like yung mga Samsung, Oppo, Huawei, at saka iPhone. Yung mga bago po nilang model, may mga eSIM na po yan. Pero ang eSIM po ay hindi limited lang sa mga cellphone or tablet. May mga iba pong gadgets or appliances na meron din lamang na eSIM slot. So kung ang eSIM po ay kung ang inyong device ay eSIM capable, maaari po kayong bumili ng eSIM at hindi nyo na po kailangan itong kuhanin pa sa store. So bali po ay online transaction lang po iyon. Ano po? So nandito ngayon tayo sa Globe website at i-discuss natin kung ano ang eSIM at ano yung benefits nila. So ang eSIM po ay isang integrated SIM chip na embedded sa mobile device. Tulad po ng sinabi ko kanina, nasa device na po yan. So ang device nyo ay bago, o gusto nyo pong bumili ng bagong device, pwede nyo pong itanong or tingnan yung specs kung siya ay eSIM capable. So, ano pong benefits nito? So, ito po ay future ready. So, ito po ay mas mabilis kumonek. Ano po? So, ito yung mga benefits niya. You can manage multiple profiles on the go. So, yung mga cellphone at devices po, pwede po yung mag-carry ng madaming multiple eSIM. Ano po? So, halimbawa, yung iPhone, may more than 10 eSIM slots po yan. Ano po? Pero, may limitation yung kung ilan yung pwede niyong gamitin sabay-sabay. Pero, ang benefits nun, kung madami yung eSIM slot, pwede niyong pagpalit-palitin yung profile ninyo. Ano po? So, create more profile using different mobile number in just one device. <clears throat> So, ginagamit po ito sa business at saka sa iba't ibang pagkakataon. Ano po, halimbawa, ayaw nyong gamitin itong particular number sa ganitong transaction. For example, mga banks or finances. <clears throat> Kung ginagamit nyo lang sa gaming ang ganitong number, so itong number lang. So mag-switch lang kayo ng profile. Ano po? So depende yan sa inyong lifestyle. So tulad po niyan, kung pang-travel, yun lang yung gagamitin nyo. Kung pang-office, pang-office lang. Ano po? So, connect all your devices with ease. So, you may now connect your gadgets like smartphones and smartwatches under one mobile number.
So, iisa na po yung magagamit na number doon sa iba't ibang gadgets. Ano po, tulad ng smartwatch at saka smartphone. Isang number lang po ang gagamitin ninyo, no? So, hindi nyo na po kailangan mag-worry na naiwan nyo yung mga phone ninyo kasi pwede nyo yung i-access doon sa smartwatch and vice versa. Eco-friendly or eco-conscious lifestyle. So, ito pong eSIM, wala na po itong physical SIM, yung ginagamit natin na plastic na SIM. Ano po? So, ito po ay nakakatipid sapagkat yung SIM na binibili nyo sa mga tindahan, yan po ay gumagamit ng plastic at papel. At the same time, yung mga packaging pa po niyan. Ano po? So, using eSIM, wala na pong dagdag na packaging materials na nakakasira ng kalikasan. So, maliit lang po ito pero imagine nyo sa future, lahat ay digital na. So, ito po yung start ng ating pagiging eco-friendly gamit ang technology. Ano po? So, meron pong list dito ng enabled devices with Globe. Pwede nyo pong i-click yan. Pero almost all devices na ino-offer ng Globe po ay mga eSIM capable po. So, pwede din kayo mag-apply ng eSIM postpaid. Yan po ay wala ng delivery. Kung sa Globe po, nag-try ako, within 1 hour meron akong postpaid plan. Napakabilis po niyan. Isasend lang sa email, nakaplan ka na po ng postpaid. Ano po? So, yun lang mga amisis. Sana natulungan ko kayo dito sa ating quick review. Ano po ba yung eSIM at ano ang mga naitutulong nito sa atin at saka sa kalikasan. So, sana po ay may natutunan kayo. Please like and subscribe po dito sa ating channel. So, yun lang po. Goodbye!